My special human beatbox performance performed by Ate Bing Bing. This is Beatbox. This is Beatbox. This is Beatbox. This is one, two, three, let's go. Peace, beat, box, peace, peace. Pag sinabi kong happy, sabihin nyo fiesta. Happy? Happy? Pag sinabi kong sabihin nyo ready? Madali lang po yung gagawin nyo. Pag sinabi ko lang po, sabihin nyo lang okay? Ah, sige po, ito mas madali. Pag sinabi kong sabihin nyo, oh. Ayan, yan magagaling ang mga Tagalumban. Pag sinabi kong beat, sabihin nyo box. Beat! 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 Palakpakan naman dyan. Ayan, sa mga hindi po nakakaalam, isa po ako noon sa nagpapasali sa singing contest at dance contest dito sa Pilipinas. Kaya pag nakita ko lamang ang isang tao, alam ko na kaagad kung may talento. Kaya may nadaanan ako sa kanto, dinala ko na pa rito upang inyo maging paborito. Kaya walang iba, pasalubungan po natin ng masigabong palakpakan. Siya po si... Ano nga pangalan mo? Ano pangalan mo?
Gerard po, Gerard.
O, halika dito. Kanina pa ako nagbi-beatbox dito, andiyan ka lang pala.
Sorry, sorry.
O siya, halika dito. Okay.
Hi! Hello everyone, my name is Gerard Ocampo from Calamba, Laguna. Isang palakpakan po muna dyan, maraming salamat po.
O, tama na yan. Magmamadali tayo. O, sige. Okay, may tanong sa'yo.
Ano?
Ikaw ba may talent?
Meron.
May talent ka?
Meron.
Sigurado ka?
Meron.
O, anong talent mo?
Nagbi-beatbox.
Nagbi-beatbox ka?
Nagbi-beatbox din ako.
Nakita mo yung ginawa ko kanina?
Oh.
Nagbi-beatbox na ako tapos magbi-beatbox ka pa? Ay, hindi na kailangan yung talent mo.
Susubukan ko lang. Pinap...
Ay, hindi ka nila papalakpakan. Mapapahiya ka lang. Pang world class sa mga nagpe-perform dito. Kung ako sa'yo, bumaba ka na.
Bababa na lang ako.
Oo, hindi na kailangan yung talent mo.
Parang bababa na nga lang ako.
Baba ka na lang. Kaya ko na mag-isa to.
Bababa na ako.
Oo, kaya ko na mag-isa to.
Sige. Sige.
Oh, bakit nandiyan ka pa?
Uy! Bumalik ako eh.
Anong gagawin mo? Magbi-beatbox ka?
Hindi ko pala kaya bumaba.
Eh, hindi na nga kailangan yung talent mo. Eh, hindi ka nila papalakpakan, mapapahiya ka lang.
Susubukan ko lang.
Sabi hindi ka mapapalakpakan ako rito.
Susubukan ko. Palakpakan naman dyan! O, nagpalakpakan sila.
Nagpalakpakan na yon? Nagpatay lang ng lamok, pumalakpak agad. Ah, wala, wala na mga palakpak.
Palakpakan ulit dyan! O, nagpalakpakan ulit sila.
Talagang sinusubukan mo ako eh, no? O, sige. Huwag ka nang bumaba.
Dito na lang ako.
May, oh, dito ka na lang. May gagawin tayo.
Sige. Ano yan?
May ipapasok akong beat.
Okay.
Ngayon, kailangan sundan mo agad.
Sige.
Titignan natin kung talagang magaling ka.
Susundan ko.
Oo.
Okay.
Handa ka na.
Handa na.
Ready ka na? Oo. One, two, three, one, two, three, one, two, three, one, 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 two, two, three, three, three. One, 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 two, two, three, three, three. One, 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 two, two, three, three. One, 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 two, two, three, three, three. Let's go! Oh, palakpakan niyo naman. O, sige, halika na. Hindi na kita papababain. Eto na lang, may gagawin tayo. Una ako, sunod ka.
Una ka. Sige.
Salitan tayo.
Salitan.
Ngayon, lalagyan natin ng twist.
Okay.
Nakikita mo yung mga tao.
Oo, napakarami.
Hahati, hahatiin natin yan sa gitna.
Hatiin natin yung gitna. Okay.
Oo, akin yung kanan, sa iyo yung kaliwa.
Sa akin tong kaliwa.
Oo.
Okay.
Pag nag-beatbox na ako tapos nagpalakpakan sila, ibig sabihin, nagagalingan sila sa akin.
Okay.
Pag nag-beatbox ka na tapos nagpalakpakan sila sa'yo, ibig sabihin, nagagalingan sila sa'yo. O, ganun lang po yung gagawin natin, ha?
Okay, sige, sige.
O, handa ka na.
Handa na.
Una na ako.
Una ka na.
Ah, game, o.
Sige.
O, tingnan mo, ha? Ready ka na?
Yun na yun? Yun na yun?
Ayun na yun.
Bilang ko yung pumalakpak.
O, hayaan mo na. O, ik- ikaw na sunod.
E di ako na.
Tingnan natin kung papalakpakan ka.
Sige. If I was you. Repeat.
Tapos ka na.
Tapos na ako.
Ako naman.
Ikaw naman.
Kanina walang nagpalakpakan sa akin. Ito, magpapalakpakan na.
Sige, ano yan?
Mahirap to.
Mahirap yan.
Pinaghandaan ko to.
Sige.
Listen to my sound.
Ah, wala.
Ano, ano ba? Mahirap talaga ako. Eh, ito. May isa pa. Mas mahirap to. Listen to my sound. Nakita mo yon? Nagpalakpakan sila. Meron pang isa. Mas mahirap to. Listen to my sound.
Uy!
Ay!
Bawal yan, bawal.
Bawal pa. Ito na, tunay na. Tunay na.
Sige.
Listen to my sound. Handa ka na? O ngayon, tapos na ako.
Ako naman.
Ikaw naman.
Kaya ba kayo kaya ko rin yun? Listen to my sound.
Okay, oh.
Napaka-basic.
O, tapos na ako. Ikaw naman.
E di ako na.
Oo.
Sige. Wiggle, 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 wiggle.
Parang pinapahiya mo na ako ah. O, ayoko na nito, ayoko na. Ayoko na ng salitan.
Sige.
Gusto ko naman, sabay tayo.
Sabay na lang tayo.
Oo, napapahiya na ako eh.
O sige.
Oo. Ikaw nang bahala ha.
Okay.
Tag singko, tag singko, tag singko na lang. O, bili na. Tag singko, tag singko, tag singko na lang. Okay, tama yon?
Galing.
Oh. Ngayon, ano sunod?
Ano yan?
Gusto ko namang magpakanta.
Magpapakanta ka?
Ngayon, hindi ko alam kung anong tutugtugin ko.
May alam ako.
May alam ka? O ano yan?
Oo. Banyo Queen by Anjo E.
Oh. Pag alam niyo po yung kanta, sabayan niyo po kami. Ayun na! One, two, one, two, three. Ako'y asawa dati. Magandang babae na naman. Hindi ko lang alam ay ba? Nakita mo yon? Talent.
Beats and drum, bass, Lord. Money, my drum, beat, light. Isa pa.
Palakpakan naman dyan. So yun lamang po, maraming maraming salamat po. Sana napasaya po namin kayo. And syempre, pinapasalamatan po namin na nag-imbita po dito sa amin ngayong gabi ang nagsimula ng serbisyong tama, walang iba, palakpakan po natin, Go Ramil Hernandez!
At ang magpapatulog